Hey everyone, welcome back sa channel. Ngayon, pinag-uusapan natin si Az Martinez na nagpahayag ng isang bagay na napakapersonal tungkol sa kanyang paglalakbay sa tiwala sa sarili. Ibinahagi ni Az, na kilala sa kanyang kagandahan at alindog, na sumailalim siya sa operasyon sa ilong bilang regalo sa kanyang sarili para sa kanyang ika-18 na kaarawan. Sa sarili niyang pananalita, ito ay isang personal na desisyon, isang bagay na matagal na niyang pinag-isipan. Ipinaliwanag niya na hindi ito tungkol sa pagpapasaya sa iba o pag-angkop, ngunit higit pa tungkol sa paggawa ng isang bagay na nagpapaginhawa sa kanya at kumpiyansa sa kanyang sariling balat. Binigyang diin ni Az na ang bawat isa ay may karapatang gumawa ng mga pagpipilian tungkol sa kanilang sariling katawan, basta't ito ay para sa kanilang sarili at hindi dahil sa pressure sa labas. Inaasahan din niya na sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang kwento, madama ng iba ang kapangyarihan na yakapin ang kanilang sariling mga paglalakbay. Kaya ano sa palagay mo ang matapang na desisyon ni Az? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin.